Samantala, Israel idineklara na aakuin ang kabuuang security responsibility ng Gaza City sa oras na matapos na ang giyera nito kontra Hamas. Nagpapatuloy na giyera, tinalakay din sa G7 meeting. Ang sentro ng balita mula kay Joyce Salamatin.
Patuloy na pinaiigting ng Israel ang operasyon nito sa Gaza City na una nang nahiwalay sa kabuuang strip. Ayon sa Israeli Defense Forces, ang naturang lungsod ang sentro ng kanilang operasyon ngayon. Anila, iisa lang ang kanilang layunin, ang tuluyang burahin ang militanteng Hamas at ang kanilang mga kuta. Kasabay nito, iginiit ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na kukunin na ng Israel ang kontrol sa overall security responsibility ng Gaza City sa oras na matapos na ang giyera kontra Hamas. Samantala, sa kanya namang pagdalo sa G7 meeting, binigyang diin ni US Secretary of State Antony Blinken na mahalaga sa pagkakataong ito na magkaisa sila at magkaroon ng iisang boses hinggil sa usapin. Ito'y sa gitna ng kinaharap na krisis dulot ng kaguluhan sa Israel. Kasabay nito ang pagtitiyak na patuloy na magpapaabot ng tulong ang Estados Unidos sa Israel. Inaasahang pag-uusapan din sa pulong ang pagpapadala ng humanitarian aid sa mga apektadong individual. Naging mabilis naman ang pagpapatuloy ng evacuation sa Gaza matapos muling buksan ang Rafah border. Kahapon, November 7, daan-daan ang nakadaan sa Rafah crossing patungong Egypt. Karamihan sa kanila ay mga dayuhan kasama ang kanilang dependents. Samantala, tinamaan naman sa airstrike ng Israel ang isang convoy ng Red Cross na nakatakda sanang maghatid ng supply sa mga health facility. Sa ngayon, mahigit 10,000 na ang nasawi sa nagpapatuloy na giyera ng Israel at Hamas, kung saan hindi bababa sa 4,000 sa naturang bilang ay pawang mga kabataan. Joyce Salamatin para sa Bayan.